Ito ang Grade five Araling Panlipunan at ang ating paksang aralin ay tungkol sa relihiyong Islam. Paano nagsimula ang mga Muslim sa Pilipinas? Tinatayang nakarating sa Pilipinas ang Islam noong ikalabintatlong siglo sa pamamagitan ng isang misyoneryong Muslim, si Karim-ul-Makdum. Nangaral siya ng isang Islam at nagtayo ng moske sa Sulu. Sumunod na dumating sa Pilipinas si Rajah Baginda at kinilala bilang pinuno na rin ng Sulu. Ang kanyang anak na si Paramisuli ay pinakasalan ni Hajid Abu Bakar. Dumating siya sa Sulu at naging kauna-unahang sultan. Ipinangaral niya ang isang Ipinangaral niya ang Islam bilang relihiyon ng kanyang kaharian. Tinanggap ng mga Pilipino sa Mindanao ang Islam. Ang pagbasa ng Koran ay nagsimula sa panahon niya sa pamamagitan ng pagtatag niya ng paaralan para sa mga Muslim, ang madrasa. Noong fifteen fifty, dumating naman si Sharif Muhammad Kabungsuan sa Pilipinas. Siya ang nangaral ng Islam sa Maguindanao. Umiiral hanggang ngayon ang Islam sa mga teritoryo ng Muslim sa Mindanao at maging sa paligid ng Moske ng Quiapo. Patuloy na sinusunod nila ang kanilang gawain batay sa kanilang paniniwala at ang kanilang kinikilalang Diyos ay si Allah at si Muhammad ang kanilang propeta. Ang Koran ang kanilang sagradong aklat at dito nakabatay ang mga sumusunod na limang patakaran ng Islam. Ang una ay ang pagpapahalaga sa kanilang pananampalataya. Sinasambit nila sa araw-araw ang sumusunod na pahayag ng kanilang paniniwala. Walang ibang Diyos kundi si Allah at si Muhammad ang kanyang propeta. Walang ibang Diyos kundi si Allah at si Muhammad ang kanyang propeta.
Ang ikalawa naman ay ang pagdarasal. Ang pagdarasal ay mahalaga rin sa kanilang relihiyon. Limang beses na nagdarasal sa maghapon ang mga Muslim. Madaling araw, araw, tanghali, hapon, paglubog ng araw at gabi. Para sa kanila, kailangan malinis ang kanilang katawan at isip bago sumamba kay Allah. At ang ikatlo ay pag-aabuloy. May mga paraan upang maipakita ang kanilang pagtulong sa mga nangangailangan. Ang una ay tinatawag na zakat. Ang layunin nito ay matulungan ang kanilang kapwa na nangangailangan mula sa kanilang kita na binibigay sa simbahan. Ang ikalawang uri naman ay tinatawag naman na sadaka, na kusang loob na pagtulong sa kapwa na bahagi na rin ng kanilang pagkakawanggawa. Hindi ito nakabase lamang sa pagbibigay ng material na bagay. Ang pagpapakita ng tapat na pagmamahal at pagkalinga sa kapwa ay isang halimbawa. Ang ikaapat ay ang pag-aayuno. Ang Ramadan, ang tatlumpung araw na pag-aayuno para sa mga Muslim, nagaganap ito tuwing ikasiyam na buwan sa kalendaryo ng mga Muslim. Ang pag-aayuno para sa kanila ay hindi pagkain mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw. At ang panghuli ay ang paglalakbay sa Mecca. Hangarin ng mga Muslim na makarating sa Mecca. Ito ay sentro ng Islam na matatagpuan sa Saudi Arabia. Sa, sa lugar na ito, makikita ang mga banal na lugar, ilan sa mga ito ang Kaaba, ang itim na bato at ang Zamzam. Ang banal na balon na pawang nag-uugnay sa buhay ni Muhammad ang nagtatag ng Islam.